Sa panahon ngayon, malaki talaga ang naiambag ng mga charity vloggers. Isa na nga dito ay si Pugong Byahero. Marami ang humahanga at sumusubaybay sa kanya. Dahil sino ba naman ang hindi mapapahanga sa kanya na kahit sobrang liblib o delikado ng lugar ay buwis buhay niyang pinapasok ito para magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Si Pugong Byahero ngayon ay nangunguna pagdating sa usapang charity vloggers. Meron na siyang three million one hundred eighty thousand subscribers sa YouTube sa kasalukuyan at may total video views sa kanyang YouTube channel na umabot na ng eight hundred seventy-eight million one hundred sixty-two thousand two hundred forty-seven sa kasalukuyan. So yun mga idol, sa video na ito ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Pugong Byahero sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang estimated sahod ni Pugong Byahero sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Pugong Byahero kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two thousand two hundred seventy na. Subscribers naman ay nasa three million one hundred eighty thousand na. Video views naman ay nasa eight hundred seventy-eight million one hundred seventy-seven thousand fourteen. Country ay Philippines, channel type ay People, at user created noong August twenty-one, two thousand sixteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang twenty-one thousand seven hundred fifty. Subscriber rank ay pang one thousand twenty-eight. Video views rank ay pang sixteen thousand three hundred eighty-six. Country rank ay pang seventy at ang people rank ay pang five hundred eighty-four. At dito naman sa subscribers ni Pugong Byahero for the last thirty days ay merong pumasok na fifty thousand subscribers. Bumaba ang kanyang subscribers percentage sa fifty percent. At sa video views naman ay merong pumasok na twenty-one million eight hundred thirty thousand. Bumaba ang kanyang video views percentage sa forty-two point eight percent.
So yun mga idol, dito naman sa YouTube Stat Summary ni Pugong Byahero noong January two, two thousand twenty-four hanggang January fifteen, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na one thousand six hundred sixty subscribers at sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na seven hundred twenty-seven thousand six hundred sixty-seven video views. At dito naman sa kanyang daily estimated earnings, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred eighty-two U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa peso ay nasa fifty-five pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred eighty-two U S dollars sa peso ay nasa ten thousand ten pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng two thousand nine hundred U S dollar sa peso ay nasa one hundred fifty-nine thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na eleven thousand six hundred subscribers at sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na five million ninety-three thousand six hundred sixty-nine video views. At dito naman sa kanyang weekly estimated earnings, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng twenty thousand four hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng one thousand three hundred U S dollars sa peso ay nasa seventy-one thousand five Pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng twenty thousand four hundred U S dollars sa peso ay nasa one million one hundred twenty-two thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang five thousand five hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eighty-seven thousand three hundred U S dollars. Ang five thousand five hundred U S dollars sa peso ay nasa three hundred two thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings at ang eighty-seven thousand three hundred U S dollars naman sa peso ay nasa four million eight hundred one thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang sixty-five thousand five hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one million U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang sixty-five thousand five hundred U S dollars sa peso ay nasa three million six hundred two thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang one million U S dollars naman sa peso ay nasa fifty-five million pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo na ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.